Yes, magandang araw po mga minamahal ko mga taga-subaybay. At minabili po akong kalakal at ito yung makina ng damit ito, makina ng damit. Ang ano na ito, ang makina na to. At sobrang antik, sobrang tagal na nito at kalawangin kalawangin na kasi. At ito yon.
Maganda yung
Oh, kalawangin kalawangin to. Makina ito ng damit. Sobrang kalawang.
Ah, sa taas.
At sa ingat kasi ako dito kasi baka matetano ako. Sobrang daming kalawang. So, ito, ayan, ang puwit. Oh, sobrang daming kalawang. Kaya ingat na ingat ako. At baka nga ako matetano nito. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please, like and share po.